Okay mga ka-immortal, ito nagpapareface, uh, bell regrooving tayo dito sa Mascariñas Technology yan. Mascariñas Tech yan. <laughs> Ito kasama ko ngayon si John Mascariñas. Bye-bye. <laughs> O, di ba? O ah. <laughs> Machinist na, mekaniko pa, rider pa, saan ka pa? All around, multitasking.
Nagpa-bell regrooving nga ako dito sa Mascariñas Tech. Ito kasi daw ang mag eliminate dun sa problema ng scooter ni Sir. Yun ay based sa research niya via social media. Pero sabi ko sa kanya, based sa aking pag-testing dun sa kanyang motor, hindi niya masusolusyonan yung vibration dun sa kanyang motor. Kailangan engine bushing ang palitan natin.
Okay mga ka-immortal, what's up? Ito yung ating project ngayon. Ngayon, ang problema nito, dragging daw. Ngayon, ang kwento niya sa akin, may vibration daw siyang nadadama. Before, wala naman yon. May vibration nito pagdating nung fifty kilometers per hour, tapos yung partial rev lang. Yun, madadama mo talaga meron siyang uh, uh, vibration na ganun. Ngayon, suggest ng mga iba, at based sa research niya, ang makaka-eliminate daw ng problemang yon yung bell regrooving. Yun ang sabi nila. Ngayon, sabi ko sa kanya, mababa ang chance ha. Pero tinry rin namin. Ayun ang resulta. Nandun pa rin yung vibration. Ngayon, bago pa lang niya ipabukas at ipaganon, sabi ko may chance sa ano, engine support. May crack na yung engine support o may sira na. Ayun, pina-regroove namin. Uh, na-eliminate naman yung dragging doon sa arangkada eh. Yung malakas na vibration. Pero pagdating dun sa problema niya na fifty kilometers per hour above, may problema pa rin siya. <laughs> Nakita nga namin na may crack na yung mga bushing doon. Dito, sa engine support dito. Alam niyo anong ginamit ko? <laughs> Ito, ito, ito. Ito ang ginamit ko. Yung, yung panglinis ng tenga na may camera. <laughs> Makikita niyo nandito. O, ipapakita ko sa inyo ha. Ito, effective to. Kung ikaw mekaniko ka, gusto mo makita yung loob-looban, ipapasok mo lang to, ganun. Ah, testingin natin.
Ito na yung recording ng ating aparato. Ayan, makikita nyo yung engine support bushing. Ngayon, kung titignan mo lang ito gamit ang iyong mata, hindi mo makikita yung mga crack na to. Kasi nakatago ito at medyo maliliit lang yung mga cracks. Pero dito, kitang-kita mo. Yung mga maliliit na cracks na yan, yan ang sanhi kung bakit nagkakaroon siya ng vibration. Na akala nung nagpapagawa, dragging. Buti na lang, meron tayong ganitong aparato. Kundi, hindi ko mapuprove dun sa nagpapagawa na may sira na ang bushing niya or engine support.
O diba? Napaka-effective. Hindi lang panglinis ng tenga. Kung gusto mong may masilip ka, gamitin mo lang to. O, diba? Ah? So, hintayin natin yung nagpapagawa na makapag-order ng original bushing nito. At soon, iba-vlog ko rin para lamang magka-idea kayo. Okay, bye-bye!
Mascariñas Racing Team, di maalis sa top.